Hi guys! It's me, Janry, and welcome back. Today is mag-share lang po ako sa inyo. Tatanungin ko po kayo kung kayo ba is isa sa mga mahilig mga collection. So, naalala ko kasi before, ang kinokollect ko kasi mga collection ko dati is yung mga ano, yung Hello Kitty. So, nag-collect talaga po ako ng mga Hello Kitty. Ang dami ko mga nako-collection dati ng Hello Kitty. So, minsan ang iba is now old na, and then nawawala na kasi minsan palipat-lipat kami ng bahay. So, karamihan ko po talaga mga collection is yung mga doormat, and then yung mga teddy bear ng mga Hello Kitty, then yung mga curtains. Ang dami ko talaga mga collection dati guys. So, collection din siya guys, pero ang iba talaga hindi kahiligan nila to. Pero ako talaga kasi dati, marami kasi ako nakikita sa trabaho namin mga old coins. So for sure sa inyo meron kayo mga <laughs> collection ng mga old coins. Ang iba kasi dyan, minsan hindi nila pinapansin. Pero ako kasi, ayun, naalala ko dati yung doon kakalipat lang namin dito guys. So merong paglipat namin dati, meron talaga ako mga old coins na nakalagay dun sa lagayan. So hindi ko pa siya nilagay doon sa ano namin, sa book na in-order namin dati na parang ilalagay din yung mga collection mo. I don't know kung anong tawag. Organizer, I think organizer pa ang tawag doon. So hindi ko nalalagay yun kasi hindi, nakalimutan ko pa kasi mag-order. So, nang order ng organizer about dun sa mga coins ko. And then, naalala ko nung naglipat kami, nagulat na ako, ang dami ko nang naano dun guys. Ang dami ko nang na-collect na about sa mga old coins. And then yung mga old coins ko na yun is ninakaw po siya. So nagulat na lang ako paglipat namin kasi yung mga gamit kasi namin ng iba is nalagay namin sa labas kasi naglilipat nga kami guys. So nagliligpit kami ng mga gamit. So, pero yung nilipatan namin is doon na naman sa katabi namin. So, ang iba ko talaga mga gamit kasi hindi magkakasya kasi nilipatan namin is hindi ganun kalaking space. Kaso, ang iba ko mga gamit doon sa labas. So, ako kasi yung time na yun is na may work kasi ako. So, hindi ko nababantayan yung bahay. Nagulat na ako yung iba ko mga gamit sa labas is kinakalkal na. So, ay, alam ko naman kung sino talagang kumuha nun. Pero, syempre, old coins lang naman siya. Pero, mga collection ko rin kasi yun. So, ngayon, nagpanibago po ako ng collection. Nag-collect kami ng partner ko. Kasi yung partner ko din is talaga nangongolect din talaga siya ng mga old coins. So, ang iba sa trabaho niya. So, I don't know kung saan niya nakukuha. Eh, ang iba, nadadampot lang namin. So, ngayon, i-share ko po sa inyo itong mga coins na to guys. Panoorin niyo to guys.
Hello guys! So ito po yung in-order po namin na organizer kasi medyo marami-rami na po kasi yung coins namin. So kailangan na po namin ilagay siya sa organizer coins. So ayun, nag-order po kami sa TikTok. Ayan po. So dumating po siya guys. Ngayon pa lang siyang dumating. Kaya I think mga 2 days na siya.
Ayan, so hinintay po talaga namin niya kasi marami na pa kasi kaming mga collection ng mga coins. So kailangan na namin siya ilagay sa organizer. So ayan po yung price niya. Magkano po ba yan? Ewan ko kung magkano. <laughs> Basta 100 plus lang I think. Ganyan po yung price niya. And then, ayan po siya. Hindi po siya pwede malagay na sobrang laki na coins kasi yung size po ng coins niya ilalagay dyan is yung mga hindi ganun kalakihan. Medyo maliit-liit lang po siya. Pero marami po siyang malalagyan guys. So hindi ka na po lugi dyan kasi marami ka pong malagyan na coins dyan. Ayan. So nakailang page po ata kami niyan. Ayan. So medyo maganda po yung result yan guys. So, mamaya ipapakita ko po sa dulo ninyo. So pinapakita ko yung tawag niya is collection. Anong tawag niyon? World Coins Collection. Hindi ko mabasa. Album. Ayan. Collection album po siya. So, World Coins. So, kung meron po kayong mga coins, mag-ano na lang kayo. Mga old coins guys. Kasi alam nyo po is napaka-importante na meron din tayong mga old coins. Huwag nyo siya itapon kasi katagal na po yan kasi is lalaki yung value niya. Kaya yan, iniipon po namin yung mga old coins na yan. So, ayun, mukha ng baby na. <laughs> So guys, ito na po yung naipon namin ng mga coins. Ayan. So, meron pa kami na itabi dyan. So, hindi talaga lahat pa yan. So, medyo marami-rami na siya. Ayan. So, may nakikita po kayo medyo malaki-laki dyan na coins. Parang hindi po ata siya magkakasya. Ang iba dyan, pinipilit na lang namin ipasok doon sa lagayan. Kasi, yung lagayan po niya kasi is sobrang maliliit lang. Kaya hindi mo siya talaga malagay yung sobrang laki ng coins mo. So, yung mga piso, ganyan, 5 piso. Kasi meron kasi ibang coins talaga na sobrang laki na niya. Kaya hindi po namin talaga mailalagay yung iba. Ang iba nilalagay na namin sa plastic din. Sinaseld namin siya para hindi siya madumihan.
Finally guys, ito na po yung ano namin. Ipapakita ko na po sa inyo yung mga old coins namin na collection na ilagay na po namin dito sa organizer na to. So maganda talaga na meron tayong organizer para mas maganda siya tingnan at hindi siya ganun ka, alam mo na yung hiwa-hiwalay yung mga coins mo. So dapat meron talaga tayong organizer. Ayan, look. So ito po yun. Ayan po yung mga coins na yan guys. So naiipon po talaga namin yan. So, 'di ba mas maganda tingnan pag meron tayong ano, pag meron tayong organizer kasi para mas safe yung coins po natin. So, na ano po talaga kami nagko-collect po talaga kami ng coins kasi maganda po kasi na meron tayong collection. Kasi ika nga ang sabi nila, hindi naman namin yun ano, nasanayan lang talaga namin na mag-collect kasi ang iba 'di ba, ang sabi nga nila na talagang tataas na yung value. So, Kung itatapon mo lang din naman, so why not na hindi mo siya i-ano, 'di ba? Ilagay dito and then ipunin mo siya. Malay mo balang araw, 'di ba? So, yun po yung purpose namin kasi sayang naman kasi pag itatapon natin siya. And then, meron pa po doon guys, yung ano, meron pa kami nakalagay sa plastic na mga maliliit. So, sa friend naman niya yung kasi pinatabi lang ng ano, friend niya. Ayan. So, medyo ang iba hindi pa mag-ano, andito pa yung mga iba. Meron pa kami doon mga malalaki, kaso hindi pa namin na ilalagay kasi hindi naman magkasya dito, so hiwa-hiwalay talaga siya. Ayan. So, yung mga size kasi pinag-ano namin yung mga size niya. Ayan. Then, meron pa kaming ano, itong dollars. Itong papel na dollars. <laughs> Ano, sa ano naman niya ito, sa tiyahin niya. Pinatabi niya lang sa amin. Ito po yung mga ano namin, yung mga dollars na papel. So, hindi to sa kanya guys, sa tiyahin niya to. So, pinatabi niya lang kasi, I don't know. Pinatabi niya lang sa amin. So, ito po yung mga old na yan guys. Sinishare lang namin to sa inyo kasi, ano, much better talaga na tayo na kung meron kayong mga coins dyan, wag nyo na lang itatabi kasi balang araw po talaga yan, yung mga old na mga ganyan is lalaki daw yung value. I don't know, pero ako kasi nahiligan na namin talaga mag tabi na, ipagtatabi lang namin siya. So, ang ginagawa namin para mas maganda tingnan at saka hindi naman siya kalat ng kalat, so ilalagay na lang namin dito sa ano, sa organizer niya. Ito naman yung naitatabi ko dati <laughs> guys, mga old na mga centavo, marami po ako dyan. So, hindi ko po talaga to itinatapon kasi marami po yan talaga. So, kasi dati yung nagtitindahan kami, syempre marami mga ganito. So, ang ginawa namin is iniipon lang namin dito kasi marami kasing every time na bumibili kami dun sa groceries, yan po yung ano, yung mga panukli nila yan sa amin. So, tayo naman kasi pag bumibili tayo nito, hindi naman matatanggap sa tindahan yan. Pero ayun ang ginawa ko, nilagay ko lang siya dito at iniipon-ipon ko lang din naman siya. Ayan po. At ito naman sa friendship ko naman to, sa friendship namin guys. So, pinatabi niya to. Ayan, sobrang dami. Iba-ibang klase guys, mga maliliit na size. O, diba? So, kung kayo naman mga ano, kung meron kayong mga ganyan, so much better kung itatapon nyo na lang naman. So, ibigay nyo na lang sa akin or ibenta nyo sa akin, bibilihin ko na lang siya. <laughs> Ganon. Kasi kami, nang collection talaga kami ng mga coins. So, ito, tingnan nyo, ang dami, diba guys? So, malay natin kung anong value ng mga to. So, hindi lang namin siya tinatapon, bali tinatabi po namin talaga siya. So, ganun po kahalaga para sa amin ang mga ganitong coins. Ang dami niya, diba?
Ayan. Yan na po yung mga collection namin. So, meron pa doon. So, hindi ko na ipapakita yung kasi masyado na yung ano, masyado yung social. <laughs> Joke lang po. Ayan. So, yan. So, advice ko lang din po sa iba dyan na kung meron kayong mga ganyan, itatabi nyo na lang. Or di kaya, message nyo na ako kung ano, kung magugustuhan ko, buy ko, diba? Ganun lang naman. So, kasi naman sa itatapon nyo, sayang naman. Ayan. Thank you for watching.